Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon online na di umano'y nagkaroon ng affair si Daniel Padilla kay Alexa Ilacad. Umugang ang chismis sa gitna ng akusasyon kay Daniel ng panloloko sa kanyang ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo. Kasunod nga nina Gillian Vicencio, Andrea Brillantes at Aeriel Garcia, nadawit naman ngayon si Alexa at di umano'y naging babae din daw ni Daniel. Nag-ugat ito sa cryptic post ng sister ni Kathryn kung saan mababasa ang text na, "We know what you did last summer." Nilagyan niya ito ng caption na 2017, 2018, 2019, 2021, 2023, and the very first one that I know, 2014. Tingin ng mga netizen, tungkol ito sa mga year kung kailan nag-cheat si Daniel kay Kathryn. Samantala, sa Facebook post ng netizen na sina Ibarra Lopez, sinabi niyang isang aktres ang umano'y naka-affair ni Daniel noong 2018. Hindi si Aeriel Garcia na asawa ni Pat yung sa 2018 dito. Basta malaki rin ang Cocomelon niya. Hahaha, sayang, natutunan ko pa naman siya idolohin kaya di ko kayang banggitin name niya dito. Anang netizen. Sa comment section ng kanyang post, maraming netizen ang nag-speculate na si Alexa ang sinasabi niya. Ito'y matapos niyang mag-react ng sad face sa nagtanong na netizen kung si Alexa ba ang tinutukoy niya. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.